So yun guys, nagbabalik pala, ay naglalaro ako ng Minecraft guys. Malamang naglalaro nga. Oh, wala na, manood lang kayo sa akin. Kaya manood, oh, magpapatay tayo ng fish. Ah, sino yun ako yung mamamatay? Ah! Pinatay ako. Grabe to ah. Grabe ka boss. Punta na ako dyan. Kukunin ko yung goggles ko. Yung helmet ko pala. Kinuha ko na. Ilagay natin. Eh, papatay nga tayo, peace. Ay, mamingwit lang tayo. Wala din ka sa akin, mamingwit tayo.
Ayoko.
Hindi wag.
Hindi mo ako tutulungan dito.
<laughs> Ba't kasi di mo rin naman ako tinutulungan ah. Oh, may ano pa tayo dyan oh. May... Hmm. Siyempre, punta na. Ano ba yung pamingwit? Ano ba? Pare pamingwit. Hmm, peace. Peace. Peace, peace. Ayan na. Peace. Di marunong. Ayan na. Fish. Uy, nakukuha ko ng clown fish. Fish. Hindi ba? Fish. Buong ko yung may nakuha kong ano, pisda. Dami kong nakukuha ng pisda. Gawin natin dito siyempre. Fish. Ayun na, ayun na, ayun na. Sana. Ay, soko. Salo.
Ayaw tulungan ni Toby. Madamot. Madamot ang... Toby.
Marinig ka ng vlog eh.
Sige na.
Nag-vlog ako dito. Tara nga.
Nag-vlog, naka-record. Di nga naka-record.
Ay, naka-record dyan oh.
Hello guys, mukha kang puwit.
<laughs> Wala to. Record nga itong tara nga.
Tulungan mo na ako ah.
Wala, anong gagawin ko dyan? Maglalaro?
Basta tuturo ko sa'yo.
Ano? Paano ba?
Oh, basta.
Oh. Lang, teka lang. Ama namin. Totoong Minecraft to, di ba?
Tungin mo dito. Oo. Pag, pag, pag tugtungin mo dito,
Ah, ito guys, totoong Minecraft po to. Hindi po to peking Minecraft. Gagawa daw po kami ng S M.
dito ay sa bahay yan, tangik.
Eh, bahay po pala.
Dito ko dito.
Gagawa daw po kami ng mall.
Bowl. <laughs> Bahay ito, tangik.
Hintayin muna tayo, hintayin. Tagal pa oh. Bawal pa nga oh.
Ang gampana namin na dame amedera da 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 da
Wait lang.
da.
Ay, Joseph.
Doon ka lang kaya ta. Ito kasi ah.
Ano nga eh.
Nandiyan ako. Tingnan.
Nag-left ka na, nag-left ka na.
Tingnan mo ako yan.
Nag-left ka na nga eh.
Tingnan mo ako dyan.
Nag-left ka na nga!
Nag-left na ba ako?
Oo, oh, green na pa.
Hindi. Wait lang kasi naglalag na ako. Wait lang. Naglag na ako eh. Ang kulit mo no. Wait lang kasi ako matumulong. Hindi mo ako tinulungan ka ganina eh. Di pa ako maka-join sa'yo. You know yun. Naglalaro yung tao sa server eh. Ang gogolo ka. Saka di ako maka-join.
Ano, sige na.
Where? Where I am. Papasabugin ko yan. Na di pa nga oh. Wow, nandito na pala ako. Wow, lumilipad wala yung pakpak ko. Hello. Hello. May ano, may isda. Mo. Mo. Puffer fish oh kuya, puffer fish.
Hmm.
Ito, puffer fish.
Tulungan mo na ako.
Natulungan ba kita? Wait lang, Rod. Um,
Buha ka ng aquarium.
aquarium. Di, ubala ka dyan, maano nga, ma, ma, ano, mababaha.
Sisilaw ba? Sisilaw ba? Ano ba?
Huwag na kasi.
Pagpatay mo to.
Ha? Patayin mo, rarami palalo yan eh. Gampana. Wait lang nga, maganda nga. Wait lang ako, kuya.
Tignan mo ang ganda.
Oh, maganda. Loading, loading. General, third person, first person. Mami.
Ang ganda ba?
Mami.
Buta ko sa ko. Ay, bitak pa mo na lang ito mga to. Alam mo. Alam mo to, halika rito.
Jesus,
Sabi, alam mo itong mga napabox ko na to.
oh. Bakit?
Lagyan mo ng ganito, oh.
Oh.
Tatakpan-takpan mo ganyan, oh. Takpan-takpan mo.
Oo, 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 wait lang.
Yun, thank you.
Maghintay ka po. Kasi po ako ay naglalag. Naglalag po kasi ako. Okay.
May bubong, takpan may bubong.
Oh.
May patag na yung bubong, maganda.
Ah, kuya, bigyan na kita ng sword. Para pag may papapasok dyan, eh, patayin mo na lang.
Hmm, survival ko kagabi, no?
Ah. Patayin, patayin. Ano gagawin ko, boss?
Yung takpan mo yung mga nagawa kong bubong. Yung ano na, gawa ka ng bubong na yung parang patag lang.
Patayin. Anong kulay, boss?
No?
Anong kulay, boss?
Puti, ah, syempre ito.
Ganito ba, boss?
Um,
Batong kulay, mali. Kampana mo ay naaakin. Dito ba, boss?
ito, ito.
Paano nga? Paano, boss?
Takloban mo lang yan. Ayan, ganyan.
Ganyan, boss?
Tatakloban mo lahat.
Naglalag ako, boss.
Takloban mo lahat yan. Lahat ng may butas.
Sige, boss. Anong gagawin mo, boss? Wala?
Mamaya na.
Tamad ka ba, boss?
Igawa ko ng pintuan, syempre.
S M yata to, eh.
Busin to, bahay ko yan.
Napakalaki ang to mansion.
Hindi. Bahay. <laughs>
S M yata to, eh. Lagyan mo na rin ng Jollibee. Napakalaki. Napakahirap nito.
No?
Tampala, napakahirap nito.
Ano, mabay yung mga video nito.
Wow. Ano to? twenty-four hours.
Diba?
Oo naman talaga naman to. twenty-four hours to.
Ano pa mag-ayos?
Umagahin mo muna. Nakakatamad.
Siguro mahal na kagad.
May pumapasok na namang jellyfish.
Galing! No?
May pumapasok na jelly. Pasok kasi kayo ng pasok, mamamatay tuloy kayo. Napakalaking jellyfish to ah. Pasok ka ng pasok, lumabas ka nga dito.
Saan maganda mag-entrance, Toby?
Diyan ka ah.
Maganda pwede mag-entrance.
Hindi ko alam ah.
Yung sa ano?
Hindi ko alam ni. Bakit mo sa akin tinatanong?
C R yan, C R.
Bahay mo to eh. Siyerto, napakalaki naman ito. S M ba to?
C R yan.
Ano to, sampung C R?
Hindi. May panglalaki, may pambabae.
Uy, galing ah. S M nga to. Parang S M to ah.
S M.
Gawa ka na rin sine, nanonood tayo. Oh.
<laughs>
<laughs> Nang horror, nanonood tayo horror.
Itong mga baboy na to, ang kukulit nyo. Lutuin kita dyan eh. Gampana. Nami, nami, nami. Loyalty. Okay na, boss. Ano sunod, boss?
Hindi na mag
Ano, ano pa gagawin ko, boss? O, tapos na to, boss, oh.
Takloban mo itong isa to. Halika dito.
Ito ba? Ano, boss?
Ito, takloban mo yan.
Ayan, boss. O, sige, boss. Masusunod. Ah, ito pa, boss. O, sige po. Gampana. Aba, aba, iba ka, malasa ko mananalala. Aba, malakas na yung bagyo ngayon. Bahala kayo dyan. Ano ba kasi ito, Kuya? Bayo S M.
Bahay.
Gawa ka na rin sini, ah.
<laughs>
Napakalaki ng bahay mo eh.
Sa kwarto ko gagawin ko ng T V. Malaki yung bahay.
Malaking T V. Okay, may hati ah.
Hmm.
Hati yarn.
Siyempre, may pang babae, pang lalaki nga eh.
O, saan yung pintuan?
Hmm.
Pintuan. Ang hirap naman nito. Nakakangawit yung kamay. Nakakapindot. Ba't kasi napakalaki ng ginawa mo?
Hmm.
Napakalaki. Parang S M ah, grabe. Ano yan, mall? <laughs>
Takloban mo pa to.
Ito, boss.
Ito, dito.
Madilim, boss. Paano yan?
Na?
Madilim.
Mamaya,
Lagyan mo ng ilaw, boss. Lagyan mo ng ano, boss. Boss, lagyan mo ng ano. Ilaw, boss. Madidilim to, boss. Ngayon na, boss. Patapos na.
baka makita ng kumakain yung tumatay dito eh.
Tumatay ka ba?
Ha? Yan ko lang yung laki.
Makikita yun. <laughs> Bahay. Mall yata to, mall.
Hmm?
Mall.
Hindi ah.
Para kasing mall napakalaki. Wala na, kinulong na ako.
Hmm?
Wala na, kulong na ako. Okay lang yan. Okay, trap to. Panis, wait lang, tanggalin ko lang yung trapdoor doon. Kampana.
In the rush, boom, ang dilim. Saan ka?
Ito, ito pa, ito pa.
Boss, oh, tingnan mo sira, oh, boss.
Sinira niyo.
Ako na naman, boss. Palagi na naman ako, boss. Ba't may bintana dito, boss? Dapat takpan to, boss, oh.
Mataas yan, di mo ito.
May maninilip dyan, boss.
Mataas yan, hindi mo magatuto.
Paano yan, boss? Pati ito, boss. Napakadami naman, boss. Tinatamad na ako, boss. Sakit ng kamay ko, boss. Pengi ng diamond, tapayag mo sa akin, diamond.
Hmm.
Pag di mo ako binigyan ng diamond.
Gawa ng C R dito. Kasi kita dyan.
Ha?
May ginawa.
Wow! Uy, papansin na naman, may papapasok na multo. Wow. Patayin! Patayin yung mga yan. Patayin! Lumayas ka dito sa pamamahay ko. Ano ba? Oh, tayo masok dito. Oh. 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 Naglalag ako, boss.
Ano?
Naglalag ako. Ano pa gagawin ko, boss? Tapos na lahat, boss. May susulat pa ng girls. Male! Diyan ba yung male? Kala ko dyan yung ano, female. Wow. Ang liit naman ng bahay. Liit naman.
Sino ate? Gawa ka ng C R dyan. Ano, sa inyo.
Paano ba? Paano ba? Hindi ko alam. Ikaw na dyan, ah. Bahala ka dyan.
<coughs> Ano?
Hindi ko nga alam. Paano ba gumama? Paano papatayin kita? Ah, ampasin ko ulo mo.
Email.
Hmm. Di pa alam yung spelling. F E M A L E nga lang eh. Eh. Oy. Wala na ga, wala na akong gagawin, boss. Balik na ako sa bahay ko, boss.
Meron pa. Meron pa.
Leave na ako, boss.
Diba?
Natapos na ba, boss? Wala na, boss. Okay na to, boss. Ano pa, boss? Wala na?
Meron pa.
Ano gagawin ko, boss?
Ano? Pwede.
Hindi ano.
Boss, anong gagawin ko na, boss? Anong gagawin ko?
Ginagawa tayo na bago.
Ano? Pati ano, liguan.
Hindi. Eh, di C R nga lang eh.
Eh, C R lang ba?
Hindi pa ligo. Bala ka.
Ikaw, bahala ka dyan. Pwede ka rin ng ano, oh, talsik, ano, kung gusto ito kunin. Kung ganito espada na to, search nyo lang fire. Search nyo fire. Ah. Boom, patay. Boom, patay. Boom. Boom, patay. Last one, and then last one, patay. Hmm, wala na, ubos na siya.
Gawa ka lang yung patayan dito ah.
Ha?
Ito gumawa tayo ng tabian.
Hindi ka ako marunong. Paano ba yan? C R. Sunog lahat. Uy, may baka naman ito. Patay ngayon sa akin. Oo, lagi pork chop. Eh, pork chop. Sorry, steak. Ano tawag dito, chicken. Naging fried chicken. Oh, naging fried chicken na siya. Kainin ko na to. Boss, kain ka muna, oh, boss.
Ano?
Kain ka muna, boss.
Ano dito?
Lobat ka na ba, boss?
Dito.
Hindi pa, boss. Okay, boss. Ilang percent ka ba, boss?
Sumayos na ito.
C R to? Ang liit naman ng C R mo, oh. Tignan mo naman.
Ano, ano ito?
Isa lang yung ano. Isa lang yung ano, kubeta. Bakit ganon? Sapat sampo.
Bahay ko lang.
Pati nga na. Isa lang. Ano ba yan?
Lagay ka, maglagay ka na ng liguan natin. Liguan mo yan.
Bahala ka dyan, tatain na muna ako.
Maglagay ka ng liguan do.
Huwag ka manilip sa akin.
Liguan.
Tatain nga ako ni.
Lagay ng liguan.
Oo, oh, ito pagkatapos tatain mo na. Eee! Eh, lumalabas na yung ano, tubol. Lumalabas ang tubol.
Hindi naman tumutulong.
Eee!
Lolo mo ng kwarto.
Mm. Kwarto? Saan kwarto?
Dito.
Ah, papunta na po, boss.
Dito. Diba yan?
Ah. Tapos.
Dito, dito, itong matayan mo.
Ah.
Gawin mo yung malaking kwarto, yung dalawang kwarto.
Tapos.
Oo.
Ano pa?
Ayun na.
Lobat na ako, boss.
May kayan.
Ano na, um, six seven.
May hati to, may hati yan ah.
La boss, nasira, boss. Paano ba?
O ito, bilis. Punuin mo yan oh.
Ano?
Punuin mo yan. Tapos gumahatiin mo dalawang kwarto.
Lobat na ako, boss.
Ayan.
Lobat na nga, boss.
No. Bilis tabi.
Ang kulit ko naman, boss.
Kaya na.
Ano nga lang, um, one percent.
Hmm, wala tayo ng bata mo.
Ba't ba ganito? Ayaw mo kasi maniwala. Lobat na nga lang ako eh.
Hmm?
Wala nga sa sarili mo. Ah.
Mamaya na lang kami.
O, tara, mamaya na lang.
Sabi ko.
Lobat na ako eh.
Hmm.
Hmm.
Six, seven.
Like seven percent na ako eh. Nine, mo.
Real versus wooden. Let me know which haircut and experience is better to you. Let's get straight into it.
Laro, laro. Ay, twenty minutes na pala. Goodbye na. Bye-bye sa susunod na lang.